Joyful Song, lumapit ako kay kapatid na Ana. Sabi ko, kapatid, may listahan ka ba ng sharer? Naku, tita, pasensya ka na. Akala ko hindi ikaw ang facilitator ngayon. Wala akong nailista. Sabi niya ganun. Bahala na po kayo kung ano po yung ano sa inyo. O sige po, sabi ko, Panginoon, subaybayan mo po ako, haharap po ako sa kanila sa pangalan mo, subaybayan mo po ako. Natutuwa po ako dahil di man po ako mag-isip, may mga kumakalabit para po magbahagi. Kaya ako po ay tuwang-tuwa at napakapalad ko po na mga kapatid ko pa ang nagsasabi na sila ay magbabahagi. Palakpakan po natin ang ating kapatid na si kapatid na Irene.
Maganda umaga po mga kapatid. Samantalahin ko na po yung pagtatal. Talaga pong napakaibang inspirasyon si Mami kasi ang lakas niya magbigay ng pag-asa. Walang pasubali yung pakilala sa kanya ni kapatid na Rose. Kanina po papunta kami dito, share ko po. Kanina papunta kami dito, kasakay po ako ng dalawang alagad at saka ni Caps na habang papunta kami, nagsishare na po ako sa kanila na since nung bata po ako, napakadami ko nang natanggap na regalo mula sa Panginoon. At lahat-lahat po, wala po akong hiniling sa Kanya na hindi niya ipinagkaloob. Kaya po, galak ang puso ko dahil kahit po pala gano'n na may pinagdaanan akong hindi maganda ay kasama ko siya sa tuwina. Siya yung nagbibigay sa akin ng inspirasyon para mabuhay ng maayos. Although salat ako sa lahat ng pagkalinga, sa lahat ng bagay, sa lahat. Subalit nandiyan siya, siya ang nagpupuno. Eh, hindi niya ako pinagkaitan ng kahit na ano. Lahat ng kahilingan ko. Sabi nga, hindi naman tayo dapat lagi humihingi ng kahilingan eh. Dahil batid ng Panginoon kung ano yung para sa ating lahat. Matuto lang tayong maghintay. At wala siyang pasubaling ibibigay sa atin. Higit lalo kung dama niya na ang taong humihiling sa kanya ay bukal sa kalooban. Sabi nga, wala namang banal o walang totoong tao. Ang dapat lang na iganti natin sa Kanya sa kabila ng mga ginagawa niya sa atin ay yung magkaroon tayo ng takot sa Kanya. Yun lang yung pinaka gusto ng Panginoon na gantimbalik natin sa Kanya sa mga ipinagkakaloob niya sa atin. Kaya mga kapatid, kung ano man yung mga kahilingan natin na dapat hindi naman dahil sabi nga, nasa sinapupunan pa lang tayo, alam na ng Panginoon kung anong buhay ang para sa atin. Ang sa atin na lang yung kumilala tayo sa Kanya at magkaroon tayo ng takot. Yun lang yung gantimbalik natin para sa Kanya. Yun lamang po at maraming salamat.
Maraming salamat, kapatid na Irene, bilang tinukoy mo ang salitang takot sa Diyos. Pag meron po tayong takot sa Diyos, takot po tayong gumawa ng masama. Amen po ba doon? At yun po ay napakahalaga na sana lahat po tayo ay magkaroon ng takot. Gusto ko naman pong bigyan ng daan ng isang kabataan na naging mapalad din po kami sa pagkakaroon namin ng isang kabataan sa aming Kawan 2. Sapagkat siya po ay lalo't higit pa rin na nakapagbibigay sa kabila ng mga pinagdaraanan. Yung pag-asa, inspirasyon, lakas, hindi po nawawala sa kanya. Palakpakan po natin ang ating kapatid na si Vergel.
Maraming salamat po, dakilang Ama, sa biyaya at pagpapala na sa akin hinandog mo sa araw na ito, na maipahayag ang kabutihan at kadakilaan mo. Pagharian mo po ako ng iyong banal na Espiritu upang ang pawang maisiwalat ko ay ang ayon sa kalooban mo. Amen. Isang mapagpala, mabiyaya at magandang umaga po sa ating lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat. Kumusta po ang mga anak ng Diyos? Pakibati po muna natin ang ating mga katabi ng kapatid. Magandang umaga. Paalala, bawal matulog. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Sino po dito yung mga tao na ipakitaas nga po yung kamay ng mga taong wala pang natatanggap na biyaya sa Diyos? Meron po ba? Kung meron po, pwede nang umuwi.
Sino naman po dito yung marami ng biyayang natanggap sa Diyos? Amen. Angkinin po natin na ang biyaya ng Diyos ay walang humpay, walang katapusan, bumabalong kailan paman. Amen po ba? Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Nararamdaman ko po na ang aking espiritu ay mahina na. <laughs> Kinakailangan po na mag-charge at kinakailangan po na, ang sabi ko po, napakaganda po ng ating tema, mga biyaya at pagpapala na ating nakamtan mula sa ating Panginoon. At kaalinsabay po nito yung tanong, sa dami ng mga biyaya at pagpapala na yung nakamtan mula sa Panginoon, ano naman yung pwede mong ibalik para pasasalamat sa Kanya? Amen po ba? Alam niyo po mga kapatid, ang sabi po ng iba, mahirap ang buhay. Ang sabi po ng iba, hindi na kaya. Ang sabi ng iba, puro na lang pagsubok at pagdalisay. Sa iba po na hindi nakakaunawa sa kalooban ng ating Panginoon, ang makikita po natin yung mga mapapangit na nagaganap sa ating buhay. Subalit kapag nasa biyaya ka po ng ating Panginoon, sa kabila man po ng ating mga pinagdaraanan sa buhay, pilit at pilit mong aapuhapin sa iyong kaisipan kung ano ang mga mabubuting ginawa ng Diyos sa ating mga buhay. Amen po ba? Mayroon po dyan na mga nagpipipti-pipti na yung bigas. Meron po dyan nagbibilang-bilang na ng pera sa bulsa. Subalit ang tignan po natin sa kabila man ng hirap ng buhay na ating nararanasan, mapalad po tayo na kaninang umaga nagising pa tayong lahat. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Ang sabi daw po, madalas kong napapakinggan, ang atin daw pong Panginoon ay di marunong humindi. Ang ating Panginoon lagi po siyang may sagot sa ating mga panalangin. Ang sabi nga po, ang atin daw pong mga panalangin at kahilingan sa ating Panginoon ay nasasagot po sa tatlong kasagutan. Una po, kapag humiling po tayo sa ating Panginoon sa isip, sa puso, ng may pananalig at pananampalataya, kapag nanalangin po tayo sa Kanya, ora mismo, pagdaka, karakaraka, eto na. Ibig sabihin po, kapag tayo humiling sa Diyos, ang una niya minsang sagot, anak, eto na kagad. Eto na ang hinihiling mo. Subalit kung minsan po, mayroon tayong mga kahilingan na, anak, sandali lang. Maghintay ka muna. May hinahanap pa ako sa'yo at may gusto pa akong ipatupad at unahin para sa buhay mo. At kung minsan po, sa ating pong mga kahilingan, mayroon pong sinasabi ang Panginoon na anak, hindi. Hindi na dapat at hindi na marapat. Katulad po ng naganap sa aming buhay.
Hiniling ko po sa Panginoon na bigyan pa ng buhay at kalakasan ang aking tatang. Subalit ang sabi ng Panginoon, anak, hindi na. Sapat na, takda na. Kaya't binawi na po niya ang buhay ng aking tatang. Mayroon lumbay, mayroong kirot na naramdaman sa puso. Subalit ang sabi ng ating Panginoon, tuloy ang buhay. Nandyan siya at di niya kami pababayaan. Amen po ba? Kaya po mga kapatid, sa atin pong lahat, yung pong naganap sa akin lolo na yon, isa po sa matuturing ko na pagdalisay sa aking pananampalataya. Subalit sa likuran po at kabila ng yon, sa dako pong ito sa pamamagitan ng banal na Espiritu sa katauhan ng mahal na Apo Conching, di na po mabilang ng aking mga daliri sa kamay at sa paa kung gaano nakaraming biyaya at pagpapala ang aking nakamtan. Kagabi lamang po, 2:00 po ng madaling araw, may gumigising po sa akin sa pagkakahimbing ko po sa tulog at ang aking pong kapatid ay nawalan po na naman ng malay. Medyo nawalan po siya ng malay na sumisigok-sigok po, na buti po na agapan kagad, nag-blow po siya at sumumpong po yung acid sa kanyang sikmura, kumalat po sa buong katawan. Purihin po ang ating Panginoon. Nandun po ang aking kapatid na Jassel, kapatid na alagad na nauna pong nagbigay ng paunang lunas. At sa pamamagitan din po ng pagtitiwala at paniniwala na hindi kami pababayaan ng Diyos, sa pamamagitan po ng haplos, ng tubig at ng asukal, purihin po ang ating Panginoon. Magdamag na pong nakatulog ang aking kapatid. Isang biyaya at pagpapala po, magaling na po siya. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Doon naman po sa kapatid nating may sugat na nagpahayag, ang aking pong inda, nabakbak po ang kanyang katawan ng sugat. Kumakatas, magang-maga, talaga naman pong di mo siya makikilala. Subalit napakabiyaya at napakapagpapala po ng ating Panginoon sa pamamagitan po ng ihip ng ating minamahal na Apo Conching at banyos po ng ating mahal na ina sa katauhan po ng kapatid na Marianela, gumaling din po ang sugat ng aking inda. Marami po, napakarami pong biyaya at pagpapala ang aking nakamtan sa dakong ito kasama ng aking mga pamilya. Katulad po ng nagpahayag ng mga kapatid kong alagad kung paano po naming natanggap ang mga biyaya at pagpapalang ito. Kung kayo rin po'y magtitiwala at maniniwala sa dakong ito, na buhay na Diyos ang naghaharit, nag-aalay sa dakong ito sa pamamagitan ng banal na Espiritu sa katauhan ng mahal na Apo Conching, ang nakamtan ko, nakamtan niya, nakamtan naming lahat ay makakamtan niyo rin po. Amen po ba? At tatapusin ko po itong aking pagbabahagi. Sa dami po ng biyaya at pagpapala na aking nakamtan sa dakong ito, ano naman po yung maibabalik ko sa ating Panginoon? Wala po akong sapat na kayamanan.
Simple lamang po ang aming buhay. Ang isang kaparaanan po upang maibalik ko po ang pasasalamat sa ating Panginoon ay sa pamamagitan po ng aking pagsusumakit, pagsusumikap na siya po ay mapaglingkuran sa dakong ito. Sapagkat sa dakong ito ko siya nadama, sa dakong ito ko siya nakilala, sa dakong ito ako lubos na nanampalataya na siya'y buhay na buhay sa pamamagitan ng Espiritong Banal sa katauhan ng kinalugdan, Apo Konching Naturingan. Kaya't sa dako pong ito, sa kabila man ng mga pinagdaraanan sa buhay, nagsusumakit, nagsusumikap na ako po'y makaganap sa dakong ito. Sa ganitong kaparaanan, maibalik ko man lang ang pasasalamat sa di mabilang na biyaya na aking nakamtan na mula sa kanyang kadakilaan. Umasa po kayo, magtiwala kayo, maniwala kayo na ang pagtungtong nyo sa dakong ito, isang malinaw na biyaya at pagpapala mula sa Diyos na dakila na sa inyo'y nagmamahal na lubha. Magandang umaga po at maraming salamat.
Maraming maraming salamat, kapatid, at sa lahat ng mga nagsipagbahagi sa ating gawaing ito. Ngayon po, ang lahat ay inaanyaya.